Taas mo yung kamay mo. O, di ba?
Nataas ko na.
Naitataas mo na.
<laughs> Oo, dati tinutulungan ko pa eh. Eh ngayon ba?
Hmm. Gusto mo? Na disgrasya.
Ano, bali, Martes. Isang linggo na ako nung Martes.
Hmm, umangat yung ano mo, balikat. Saan galing? Nakalimutan ko na.
Magalang.
Pampanga.
Hmm, Pampanga.
Buka. Upo ka dito, sir. Talikod. Yan. Ito, wallet. Tanggalin mo na.
Ay, oo pala.
Nakabukol. Hindi papantay yung... Ayan. Ilan taon ka na, sir?
nineteen seventy, bali fifty-four.
Ano ko? Pangalan, sir?
Delphin Perez.
Hmm. Ayan, oh. Laki ng pilay mo, oh. Umalsa yung ribs mo.
Oo, bumagsak eh.
Madami pa yung dala mo.
<laughs> Pambayad eh.
<laughs> Sir, dito ka. Daan ka dito.
Okay.
Baba mo. Taas mo nga, sir. Mahirap itaas.
Oo, okay. I- iyan talaga, ayan na.
Ayan na. Relax.
Punya doon dyan.
Taas mo nga ulit. Oh, medyo tumaas na.
Oo.
Okay, higa ka. Anong motor ang nakadisgrasya sa'yo, sir?
Ano na? Honda.
Eh, tumalsik ka.
Oo, kasi aabutin ko yung mga bata kaya na, eh, mab- hindi, ah, nabigla ako ngayon dahil madulas yung umulan eh, malakas yung daan, may mabuhangin.
Ah, umiwas lang. Mm.
Ngayon, nung magpreno ako sa puwit, dahil mabilis-bilis, mauuna yung puwit, di ba?
Mm.
O, pag una ng puwit, ay maabutin ko, sinakmal ko yung sa preno sa harap, yung kumulubog na ako.
Mm. Okay lang yun. At least di mo tinamaan yung bata.
Oo nga eh.
Mas malaki yung problema.
Ay may phobia pa naman ako dahil naka-aksidente na ako ng bata. Eh, malaking gastos.
Sing single ang dala mo.
Mm-mm.
Dapat double sidecar na. <laughs> Hinga na. Hinga ka ng malalim, sir. Isa pa.
Narinig mo?
Oo.
Dami.
<laughs>
Kaya ka dinala ni sir dito, anong mangyayari sir pag dinala mo siya dito?
Ay sigurado ang magagamot.
Oo. Ito na. Sa dibdib sumasakit.
Pag ano, uh, inuubo ako gano'n.
Mm.
Pero bukas na. Buka. Suka dito.
So, relax ka lang, higa lang. Higa. Hindi sir, higa. Ang bira yung likod mo, bakal. Isa pa. Relax lang.
Baba ulo, sir, baba.
Relax mo na yung ulo mo. Yan. Narinig mo?
Uy, masakit.
Lakas.
Ah,
Lumagotok.
uh.
Yan. Kahit umupo ka pa ng limang araw, hindi mo na mararamdaman yung dibdib mo. Lakas. Narinig mo, sir?
Oo.
Taas mo yung kamay mo. O, di ba?
Tataas ko na.
Naitataas mo na.
<laughs> Oo. Dati tinutulungan ko pa eh. Eh ngayon, ba?
Hmm. Gusto mo, balik ko sa dati?
Parang normal na.
Gusto mo?
Ay, hindi na. <laughs>
<laughs> Ang lakas ng lagotok ng likod mo, tsaka nung spinal mo. Bumaluktot kasi yung ribs mo eh. Ito, oh.
Hmm.
Upo ka, upo, upo. Baba mo yung paa mo. Teka, kakapain ko. Oh, wala na oh. Yung nakaalsa na ribs.
Hmm. Ay, kako, maghintay tayo.
Hmm.
<laughs> Darating din yun.
O, taas mo ulit, sir. Diba?
Oo.
Hmm.
Uh, namumroblema ako eh.
Oo, oh, hindi ka makakatulog sa gabi dyan. May stress ka. Tapos, patagal na patagal, magkakaroon ka na ng frozen shoulder. Hindi mo na mapipigil yun. Pasakit na ng pasakit yun, patagal na patagal. Buti nga, pinahilot mo kagad.
Kaya pumunta ako rito, hindi ako mapakali sa upo ko.
Saan tayo pupunta kako?
Ah.
Problema. Ayaw sabihin ng totoo.
Mm.
Napupunta dito. <laughs>
Ilang araw na yan?
Po.
Sampung araw na. Madali lang ibalik pag gano'n. Huwag lang matagal. Magsesesyon ka pag matagal na.
Oh.
Hindi dati hindi ko maganon ito eh.
Ah. Sige.
Ganun mo, tinanggi ka tamo.
Taas mo.
Kaya mo na.
Oh.
Ah,
Satisfied.
Sa sasang, sasay mo kaya kaya, lane.
Wala na. Magaganda na yung sakit ng dibdib niya pag umupo.
na, parang natanggal yung tinik eh. Oh. Dati hindi ako makadiretsong hinga.
Oo.
Ganyan. Okay.
Eh, siyempre nga, nakabaluktot yung ribs mo eh. Umangat eh. Yung dalawa, umangat. O, yan.
Nung, nung una, nung nandun siya, hindi makahinga.
Hindi makahinga.
Tapos pinunta namin doon, sumakit.
Saka hindi, hindi ko makamot yung ulo ko. O ngayon. <laughs>
Nakakamot mo na. Okay, sir. Sabi sa'yo, basic lang eh.
Salamat na.
Alis na.
<laughs> Maraming salamat, sir, sa tiwala mo.
<laughs>